Sa mapagpalang araw mga ka-farmers. So for today's video mga ka-farmers, ay samahan niyo po ako. Pupunta tayo sa ating uh, area kung saan ay magtanim tayo ngayon mga ka-farmers kasi uh, dalawang araw na umuulan dito sa uh, ating area. So samahan niyo ako ka-farmers na puntahan yung area kung saan sila nagtanim ngayon. So keep watching mga ka-farmers. Para makaabot tayo doon sa ating area mga ka-farmers, tayo ay dadaan dito sa ilog. So first na ilog ito na daanan natin mga ka-farmers para makarating doon sa ating area. So be careful lang mga ka-farmers kasi po uh, malakas ang agos ng ating ilog. So daan naman tayo mga ka-farmers sa pangalawang uh, sapa. Uh, ito na ang panghuling sapa na ating dadaanan uh, papuntang area. So uh, careful lang po tayo mga ka-farmers kasi nga po uh, malakas yung agos ng uh, ilog. So medyo mababa pa lang ito mga ka-farmers kasi nga uh, uh, madali lang yung ulan kagabi. So ito yung ating uh, daanan papunta doon sa ating area. So yung area pala natin doon mga ka-farmers ay uh, yun ang ating uh, lakatan dati. So meron pa namang uh, tanim doon na lakatan pero hindi na yun ga, uh, gaano ka-productive kasi nga po uh, sobrang init ng panahon uh, for the past few uh, months po. So ngayon, uh, laking tuwa natin mga uh, ka-farmers kasi nga uh, dininig, uh, dininig ang ating uh, panalangin na ulan. So ito pala dito mga ka-farmers ay dati itong ilog at naging uh, uh, pastula na ngayon ng uh, mga alagang baka dito sa aming area. So ngayon mga ka-farmers, uh, dito na yung uh, ilog. Dati dito kasi ito, ga, ito kalapad mga ka-farmers. So time goes by, uh, lumipat yung uh, daanan ng tubig dito sa aming sapa.
So medyo uh, brown ngayon ang tubig mga ka-farmers kasi nga uh, two days nang umulan dito sa amin. So ngayon mga ka-farmers ay puntahan natin yung uh, area kung saan sila nagtanim ng gulay at mais. So ngayon mga ka-farmers, tulungan natin sila kasi nga uh, wala pa tayong trabaho. So maybe next week or this week ay makabalik na tayo sa ating trabaho. So tingnan nyo ka-farmers gaano kalapad yung uh, dating sapa at ngayon ay pastulan na ng mga hayop dito. So sa part na ito mga ka-farmers, meron kasi itong uh, parang lawa-lawa dito. So plano ng uh, papa ko mga ka-farmers ay gawin itong uh, paliguan ng ating alagang pato. So ang laki pala ng ano, uh, lagyan ng net. So dito mga ka-farmers, maganda ito lagyan natin ng ating mga pato kasi dumadami na doon sila sa ating area. So soon ito mga ka-farmers, uh, gawin natin itong uh, paliguan ng ating alagang pato. So malaki yung area. Yan. So ito kasi mga ka-farmers ay gikwari ito kasi dati. So nung iniwanan nila, so nagkaganito na siya. So maganda, uh, lawa na ito. So I think may mga isda dyan mga ka-farmers. So hindi natin alam. So feel ko dito ang ano maganda maganda lagyan ng ano kubo nila. And then siguro paikutan ito ng net para hindi uh, papasok yung uh, mga ahas or yung uh, kumakain ng mga uh, sisiw. Farmers, andito na tayo sa area kung saan tayo ay magtatanim ng uh, mais. So nakikita nyo po yung aking uh, mama. So nagsimula na po siyang uh, maglagay ng similya ng mais uh, upang uh, tumubo po ito sa ating area. Dito mga ka-farmers ay sinubukan kong maglagay ng similya sa butas na ginawa ng aking papa. So dito pala mga ka-farmers, uh, kami ay nag uh, zero tillage po kami para po mapanatili ang mga nutrients na nasa ating uh, lupa.
Sa bahaging ito mga ka-farmers, gumamit ng isang kahoy ang aking papa para ito ay magsilbing pangbutas ng lupa. Ito po ang proseso mga ka-farmers upang uh, lagyan ng uh, butil ang ating mga uh, butas na nasa lupa. So tag-iisang butil lamang po mga ka-farmers para po uh, magkasya yung ating uh, similyang mais.